Ang sili ay isa sa mga pinakapaboritong panlasa sa maraming putahe, mula sa simpleng sawsawan hanggang sa masasarap na ulam. Kilala ito sa nagbibigay ng anghang at dagdag sarap sa pagkain. Pero bukod sa lasa, marami rin itong hatid na benepisyo sa ating kalusugan gaya ng pagpapalakas ng metabolism at pagkakaroon ng antioxidants. Gayunpaman, hindi rin dapat kalimutan na may mga masamang epekto ito lalo na kung sobrang pagkain, gaya ng iritasyon sa tiyan at iba pang hindi magandang reaksyon sa katawan. Kaya mahalagang malaman ng mabuti ang masamang epekto ng sili upang maging gabay sa iyong tamang pagkain. Narito ang ilan sa mga mabuti at masamang epekto ng sili sa ating katawan. Una ay mayaman sa vitamin C. Ang sili ay mataas sa vitamin C na nagpapalakas ng immune system, tumutulong sa paghilom ng mga sugat at proteksyon laban sa impeksyon. Pangalawa ay may capsaicin, pampabilis ng metabolism. Ang capsaicin ay isang compound na nakakatulong magsunog ng calorie sa taba, kaya mainam sa mga gustong magbawas ng timbang. Pangatlo ay pampalakas ng sirkulasyon ng dugo. Ang pagkain ng sili ay may nakakatulong na pag-expand ng blood vessels, kaya mas gumaganda ang daloy ng dugo at nakakabawas sa panganib ng blood clot. Pang-apat ay panlaban sa impeksyon. May antibacterial at antifungal properties ang sili na nakakatulong laban sa mikrobyo at impeksyon. Panglima ay pain reliever, panlaban sa sakit. Ang capsaicin ay ginagamit sa mga pampahid o cream na nakaka-relieve ng pananakit ng kasukasuan. Halimbawa ay arthritis at pananakit ng kalamnan. Pang-anim ay may antioxidants. Ang sili ay may beta-carotene, vitamin A at iba pang antioxidants na napanlaban sa free radicals na nakakapinsala sa cells at katawan. Pangpito ay nakakapagpababa ng kolesterol. Nakakatulong ito para maiwasan ang pagtigas ng ugat na posibleng magdulot ng stroke at atake sa puso. Pangwalo ay nagpapagana ng appetite. Ang sili ay may kakayahang mag-stimulate ng panlasa at gana, kaya mainam sa mga taong walang ganang kumain. Pangsyam ay panlaban sa sipon at baradong ilong. Dahil sa anghang nito, nakakatulong itong maglabas ng plema at nagpapaluwag ng daanan ng hangin sa ilong. Pangsampu ay nakakapagpasaya ng mood. Ang pagkain ng maanghang ay naglalabas ng endorphins at dopamine, natural na happy hormones na nakakatulong mabawasan ng stress at depression. Ang sumunod ay pampaganda ng balat. Dahil sa vitamin A at C, nakakatulong ito sa collagen production para mas maging healthy at glowing ang skin. Panglabing dalawa ay panlaban sa cancer. May pag-aaral na nagsasabi ang capsaicin ay maaaring makatulong sa pagpabagal ng paglaki ng cancer cells. Ang sumunod ay pampatibay ng buto at ngipin. May calcium at magnesium din ang sili na tumutulong sa bone health. Sumunod naman ay nakakabawas sa inflammation. Mainam sa mga taong may arthritis o pananakit ng katawan dahil sa anti-inflammatory properties. Nakakatulong sa pagtulog. May ilang pag-aaral na nagsasabing ang capsaicin ay pwedeng makapagtulong sa mas maayos na circadian rhythm or body clock. Narito naman ang maaaring masamang epekto ng sili kapag sobra. Una ay iritasyon sa tiyan. Ang sobrang anghang ay pwedeng makairita sa lining ng tiyan, magdulot ng pananakit o gastritis. Pangalawa ay pagtatae. Dahil mabilis itong nagpapagalaw ng bituka or laxative effect, pwedeng magdulot ng loose bowel movement. Pangatlo ay pangangasim or acid reflux. Ang sili ay nagpapataas ng acid sa tiyan, kaya pwedeng magdulot ng heartburn o GERD. Pang-apat ay pagkairita ng lalamunan. Kapag may sore throat o ubo, ang sili ay pwedeng magpalala ng hapdi at iritasyon. Panglima ay hindi komportable sa pagdumi. Ang capsaicin ay lumalabas din sa dumi, kaya pwedeng magdulot ng hapdi o burning sensation sa puwitan. Pang-anim ay allergic reaction. Bihira, pero may mga ibang tao na pwedeng magka-allergy, pangangalay, pamamantal o pamumula ng balat. Pangpito ay pwedeng makairita sa balat at mata. Kapag nahawakan ang mata o balat ng hindi nahugasan ng kamay, nagdudulot ito ng hapdi o iritasyon. Pangwalo ay mataas na pawis at palpitation. Nakakapagpabilis ng tibok ng puso at nagpapawis ng sobra, lalo na kung hindi sanay sa maanghang. Pangsyam ay masama para sa may almoranas. Pwedeng magpalala ng hapdi at pamamaga kapag dumadaan sa bituka. Pangsampu ay posibleng makaapekto sa buntis. Maaaring magdulot ng sobrang pangangasim, heartburn at hindi komportableng digestion sa mga nagdadalang tao. Panglabing isa ay maaaring magdulot ng insomnia. Dahil sa sobrang anghang, pwedeng mahirapan ang iba sa makatulog dahil sa discomfort. Panglabing dalawa ay nakakaapekto sa panlasa. Kapag laging sobrang sili, pwedeng madal ang taste buds o masanay sa sobrang anghang. Panglabing tatlo ay iritasyon sa kidney o pantog. Sa mga taong may problema sa bato o urinary tract, pwedeng magdulot ng iritasyon. Panglabing apat ay posibleng makaapekto sa atay. Kapag sobrang dami, may risk ng liver irritation ayon sa ilang pag-aaral. Panglabing lima ay panghihina ng resistensya kung sobra. Kapag palaging sumasakit ang tiyan dahil sa sili, maaaring bumaba ang overall health. Panglabing anim ay nakakapagpalala ng skin conditions. Halimbawa, sa mga may eczema o psoriasis, pwedeng matrigger ang flare-up. Panglabing pito ay maaaring magdulot ng dehydration dahil pinapawisan ng sobra, posibleng magkulang ang electrolytes sa katawan kung hindi nagre-rehydrate. Sa huli, ang sili ay may dalawang mukha. Maaari itong maging kaagapay sa mas malusog na pamumuhay kapag kinain sa tamang dami. Ngunit maaari rin itong magdulot ng problema kung sobra. Tulad ng kasabihan, lahat ng sobra ay masama. Kaya't mainam na alamin at balansehin ang pagkain nito. Tandaan, ang tamang kaalaman ay susi para mas mapakinabangan ang mabuting epekto ng sili at maiwasan ang masama. Paalala, ang mga nabanggit sa video ay base lamang sa aking pagsasaliksik at karanasan. Kung may pag-aalinlangan ay mas maiging kumonsulta sa iyong doktor.